Iconic, elegant, chic, everything.
Atasha Muhlack, napakaganda at bagay sa kanya ang suot ng mga alahas from Tiffany & Co. na binabagayan din ng kanyang suot na white dress.
Probably the hardware, which is what I'm wearing right now. And I really love the look of it, like the gold, the simple, sleek, like simple gold jewelry to stack and it kind of
Nagugustuhan niya ang mga ito dahil sa simpleng design ng mga necklace, hikaw at singsing na suot niya.
Gold jewelry to stack and it kind of layers on with its own little piece with the lock.
Likas na maganda si Atasha kahit wala pa itong makeup sa mukha niya at lalong lumalabas ang kanyang kagandahan pagkatapos ng makeup. Kulitan nina Atasha at Ryzza Mae sa dressing room ayon sa caption, natutuwa sila dahil weekend na. Litaw ang ganda ng katawan ni Atasha Muhlack sa suot niyang maiksing pink na damit habang nasa noontime show na Eat Bulaga.
Isa sa nakipagbayanihan sa amin para makapaghatid tayo ng kasiyahan dyan. Sa pamumuno nila Cap Rico Paulo Estanislao at Secretary Maureen Escamilla.
Sabay-sabay naman sumayaw ang apat na magkakaibigan at Eat Bulaga Angels na sina Miles, Atasha, Karen at Ryzza Mae.